Isang araw po pala mga kapatid, so andito po pala tayo sa bahay ni Mami D. Ating pinasyalan, kaso naabutan po natin mga kapatid, walang tao. Kala ko nandito sila Ate Lori at si Mami D, kaso wala. Kasi nabisir na ako sa trabaho mga kapatid, kaya tinuray ko magpasyal dito sa bahay ni Mami D. So papasukin natin, titignan natin. Mukhang napakakalat, tignan nyo naman mga kapatid. So habang wala po sila, lilinisin po natin para po naman pagdating po nila. Tutulungan po natin ang buong team. Ayan mga kapatid. Ayan po pala mga kapatid, so napakarumi. Yan. Marumi po pala, takas-takatong agda niya. So, wala po palang ilaw. So may pintuan na mga kapatid. So ngayon lang po kasi nakapasyal dito. Tinignan ko kung may tao ba o wala. So wala naman pala. So yan. Wow, maganda pala yung bahay ni Mami D mga kapatid. So, wala pa po palang ilaw dito sa bahay ni Mami D. Kala ko meron tao. So, ang pagkaalam ko lang po mga kapatid, ay nasa, ano sila, nasa Maynila daw ata mga kapatid. May inaasikaso sila, kaya hindi po natin sila mapuntahan kasi malayo. So, gusto ko lang sana po humingi ng ano, kanila magpa-challenge. Para naman po masiyahan sila sa mga challenge na gagawin ko, kaso wala. So, hindi natin naabutan. So, napakaraming bahay. Wala naman ibang maglilinis dito kung wala naman tao dito sa bahay nila. So, ngayon lang tayo nakapunta rito, mga kapatid. Kaya, tayo na po yung magpuporsiging lilinisin natin, mga kapatid, para po maayos. Kaya, let's go! Yan mga kapatid, linalisan ko yung bahay ni Mami D para naman po maganda. Magandang tignan para sa kayo nang darating sila. Masabi nila sino nagwalis dito. Baka may taong pumunta rito.
Yan, gumandang tignan yung konting ano, nabagsak kasi nalinisan, oh. Ito para yung basag na basag na tiles naiwan namin. Nung nagtrabaho po kami kasi rito mga kapatid. So, ano, yan mga kapatid, oh. So, ayan po pala mga kapatid. So, ayan. Nung isang araw kasi, mga kapatid, nadaanan ko rin tong bahay ni Mami D. So, wala man ano, yero. Kasi salamin yung bintana. Baka naman yung mga nagtitirador ng ibon, matatamaan po nila kapatid, mababasag. Kaya nagpursige na rin akong tatakpan ko yan para po sa pagdating nila ay napaka-approve talaga yung pagkakagawa. So wawalisin ko muna to, pag nalinis to, saka tayo aalis, saka na tayo uuwi, babalik na tayo sa kung anong trabaho natin. Huwag kayong mag-alala mga kapatid. So itutour guide ko kayo sa lahat ng mga katutubong Aeta kung anong dapat nilang ginagawa. Yan.
Yan mga kapatid. So, alikabok. Napakalikabok. Kasi dito sa Pampanga mga kapatid, ay sobrang init ng panahon. Nasa 5, nasa 50% tayo ng init mga kapatid. Kaya sobrang init kahit yung tubig. Kasi yung bahay ni Mami D, yan, nasa tabi lang ng daan. Yung bahay ni Mami D, nasa tabi lang ng daan mga kapatid. Kaya, pero kahit paano lilinisin pa rin natin. So dahil wala nang tao sa bahay nila, sobrang kapal oh, yung dumi. Pero yan, naminis naman. Ay mamaya-maya, lilinisin din natin yun. Para sa ganun, pagdating nila, magugulat na lang sila. Ah, sino nagwalis nito? Masabi niya, ah, baka si ano, baka yung isang ano natin, team natin, si Eddie Boy. So habang hindi naman nila sinabing maglinis ako, nagpursige pa rin ako maglinis sa bahay nila, kapatid, para naman sa pag nagpasyal ako, ay kahit sino magpapasyal sa atin dito sa bahay, kahit kayo gusto nyong dumalaw sa bahay na to, message nyo lang si Ate Lori. Available naman po tayo rito sa bahay na to, kaya thank you so much kay Ate Lori at kay Nanay. Di napakabait nilang tao. So tayo naman ay magiging mabait din pag nagsahod na sa YouTube. Tutulong tayo para sa taong nangangailangan. So hindi natin kailangan ipagdamot ang pera. At di naman natin kailangan maging mataas sa kapwa. At di naman natin kailangan maging mayabang. Porque may pera ka na. Hindi. Maging mabait tayo, matulungin sa kapwa. Bigay ng Panginoon ang kalakasan natin. Kailangan pa rin natin itulong Para tayo maging mabuti sa kanila. Maraming maraming salamat sa mga subscriber ni Ate Lori na di nyo ako iniwan. Thank you so much. God bless po. So, mamaya, pagkatapos natin naglinis dito, ay papahinga-pahinga muna tayo. Kasi tanghaling tapat ito alas 12. Buti tapos ko sa bahay, naglinis, naghugas ng plato, nagluto. Ay diretso ako sa bahay ni Mami, di naisip ko kung may tao ba o wala para po makapasyal tayo. Kaso hindi natin nabutan, kaya yun. Lilinisin ko muna ito mga kapatid bago tayo magdaldalan. Alam niyo mga kapatid, so balang araw maabot ko rin ang pangarap ko. Magkakaroon din ako ng bahay dito, bahay na ganito. So pangarap ko talaga magkabahay na ganitong kalaki tulad ng bahay ni Mami D. Kung nanay ko nga lang si Mami D, di sana araw-araw kung araw-araw malinis to. Kaso, na ano lang tayo, bilang buong team tayo lahat mga kapatid, sama-sama, magdadamayan, magtulong bawat sa isa. Kailangan po rin natin na tumulong para po sa kanila rin. Kasi sila yung nag-abot ng mga pangarap natin. Oh, nga po pala mga kapatid ay napakainit. Kahit may kinukwento sa inyo, napakainit talaga. Nasa ano tayo eh, nasa 50% tayo. Ang init.
So ayan, malinis na ang tignan. Hindi na tayo tignan kasi nilinis na natin. Kami ang gumawa rito mga kapatid sa bahay ni Mami D. Ako ang nagpintura, ako ang naglagay ng mga kulay. Kaya maganda tignan rin yung bahay ni Mami D. Kaya mga kapatid, ay malinis na. Kaya ito na lang. Kaya ako kung saan ko ilalagay ito. Pwede na gumawa sa tayo. Ilang araw na rito ah. Gawin na lang natin, bubuhatin ko muna tapos wawag ko ito. Tapos ito. Huwag na muna natin sunugin mga kapatid. Baka kasi pag nagsunog tayo, hindi natin alam, lilipad yung apoy. Kaya, oh, tama na siguro yung kahit walis lang. Ipon lang, ipon lang natin. <laughs> Tama na yun mga kapatid. So, wawag muna.
So yan mga kapatid, ay nalinisan natin. Yan, para naman, konti lang naman to eh, hindi naman marami. So ang mahirap, yung sobrang dami talaga. Hindi po natin sila aabutan. Yan, importante, malinis. Yung kapaligiran bahay ni Mami D. Yan. Mga kapatid, wawalisin ko muna yun. Kasi mga kapatid, tapos na natin ang linisan. Ito naman tayo sa bahay. Lilinisin po natin mga kapatid. Ayan. Oh, marami. So ayan nga po pala ay napakadumi na oh. Mga bahay ni Mami D. Kaya, siyempre, pagkatapos ko rin magwalis sa bahay ko, ganun din, siyempre, maglilinis tayo. Ayan. So maya-maya, uwi na tayo. So, hanggang sa muli na lang mga kapatid. So, paalam na. So, ako'y uwi na rin. So, maglalakad muna ako. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta. So, yun nga po pala, pa-subscribe YouTube channel Eddie Boy TV at pa-follow na rin sa Facebook page ko, Eddie Boy TV. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Ingat, ingat palagi. Thank you so much.